Wala na yung sakit.
Ano po, Nay?
Nawala na yung sakit ng balikat ko at saka yung balakang ko.
Nay, ano po sabi mo? Oo.
Makakatulog na ako mamaya na maayos.
Ah, makakatulog na daw ng maayos si uh, nanay.
Hindi na ako mang-istorbo kay T V Bisaya para mag-chat <laughs> kahit madaling araw.
<laughs> Uh, oo, alam mo mga kababayan ko, si nanay ay uh, uh, chat ng chat sa akin at uh, hindi ko na mamabasa.
Kahit hindi maintindihan.
Oo, hindi ko mabasa ang, uh, ang uh, chat ni nanay.
Kasi wala, minsan wala space.
Oo. Mga kababayan ko, may kikwento lang ako sa inyo dahil uh, si nanay ay chat ng chat sa akin at hindi ko talaga mababasa ang uh, ano niya, sa, di ba na, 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 na ano na ko sa iyo? Nay, paano kita mapuntahan? Hindi ko talaga mabasa, Nay.
Hindi maintindihan yung address.
Oo, klaruhin mo, Nay. Ha, mga kababayan ko, uh, pinag, uh, tayo na lang mag-adjust dahil uh, siya lang mismo nagtitext at uh, naparalyze siya. So yung mga letter niya, dugtong-dugtong lahat. Hindi ko mabasa talaga at uh, uh, sa oh, sa tagal ng panahon, uh, sabi ko pupunta ko na talaga si nanay, hindi pwedeng hindi kasi mas oo, sa wakas.
Oo, kasi minsan hindi ko na ano yung space. Sa wakas nandito na. Nakarating, nakarating din.
Oo. Hi.
Ay!
Kamusta?
Ito, hindi ako nakaka, nakakalakad.
Magandang gabi po. Ha?
Hindi ako nakakalakad. Hanggang ganito lang ako.
Ah. Oo.
Aray, sakit na.
Saan masakit?
Ito, yung, yung, hanggang dito. Tapos ito, yung balikat ko dito.
Hmm.
Hindi, hindi dito na itataas. Hindi ito nagalaw at saka mga daliri ko. Ganyan lang.
Oo.
Nakakatayo ako pero inaalalayan ako. Kaya lang, yung paa ko hindi nalapat.
Okay.
Na, na ganun baga siya. Natagilid siya.
Nanay Rosalinda, kamusta naman ang balikat mo? Pakitaas.
Okay na. Hindi na masakit.
Ah, okay na. Hindi na masakit. Ilang years na hindi na hindi mo ah, masakit na ilang years mo mata, masakit?
Tatlo na to.
Tat, tatlong taon na yan.
Tatlong taon na.
Hindi ah, masakit ngayon na, na ano, wala na. Sa balakang mo na, sa balakang. Kamusta naman po ang balakang mo?
Wala na.
Ha?
Wala na. Hindi na, hindi na masakit.
Wala. Wala na rin yung uh, sakit ng balakang. Ilang years po ininda mo yung balakang mo na?
Isa.
Isang, isang ano, isa, isang taon, ha?
Isang taon. Mm.
Isang taon iniinda ni nanay ang kanyang, ang kanyang balakang.
Dahil ano na yun, na nung binuhat ka na yun, ano nangyari?
Napwersa.
Napuwersa nung binuhat uh, si nanay nung nakaraan taon. Ngayon, nung, hi, nung hinilot ni T V Bisaya number one, ay, ha?
Wala na. Wala nang sakit.
Wala nang sakit. Ay, maraming salamat po. Nay, ha, T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. Sobrang lambot na, oh. Di ba? Ah, minsan, may, may minsan matigas. Nay.
Mm.
Minsan malambot. Ay. Kamusta?
Natunog oh.
Oo.
Natunog pa dito oh. Hmm?
Mm.
Hmm? Ah?
Oh.
Ah?
Oh. Okay, very good. Very good. Ano natin yan? Ah, angat natin. Angat, angat, angat. One, two, three. Mm. Kabila, one, two, three. Mm. Uy. Okay.
Si ano, mahal naman kay Joe Cortez yung ano?
Very good, very good. Mm.
Bawas sesyon.
Ah, pinunta ka na rito?
Hindi pa. Nagtanong lang ako sa kanya.
Oo.
Pero hindi siya natanggap yung katulad.
Ay, ah, magandang gabi po mga kababayan ko. Nandito tayo kay Nanay Rosalinda Lantajo. Ah, siya po ay ilang, ilang years ka na na-stroke, Nay?
Tatlo.
Siya po ay tatlong uh, taon na na-stroke at siya po ay uh, sixty-one years old ka na, Nay, no? Mm, taga Las Piñas, ah. Shout out sa barangay, uh, anong barangay ito, Nay? Lu Lumang Bato? Lu, ano?
Pulang lupa.
Pulang Lupa, ha? Shout out sa Pulang Lupa dito.
Pulang lupa dos.
Pulang Lupa dos. Shout out sa uh, lahat na residente dito sa Pulang Lupa dos, uh, Las Piñas City.
Las Piñas.
At uh, si nanay pala ay uh, uh, nakumatos, uh, nakumatos. Uh, ang dating trabaho ni nanay ay uh, nasa uh, beer house na eh, o sa ano, resto bar.
Resto ba?
Uh, siya po ay uh, overall uh, man- manager doon na siya po ay namamahala sa sa isang resto bar o sa bar na um, disco bar. At uh, pagdating niya sa bahay at tanghaling tapat ay nakaramdam siya ng ano sa dila mo na yun, ano ba yun? Nang nag-uurong, uh, umuurong daw ang uh, dila ni nanay.
Umuurong, para umurong.
At uh, maya-maya lang ay ang kanya namang kalahating katawan, uh, walang lakas yung hindi na may galaw yung uh, yung paa tsaka yung uh, kamay niya.
Oh, hindi, oh, hindi na maigalaw.
At matagal ka na hindi na dala sa ospital na, no? Matagal ka na hindi. Uh, matagal siyang hindi nadala sa ospital dahil uh, siya po ay uh, walang masakyan uh, na ambulansya.
Nung nadala na siya ay uh, nakumatos daw si nanay. Nakumatos ka sa ano na eh? Na sa sa ilang ilang uh, weeks ka na kumatos, ilang ilang linggo?
Isang linggo lang.
Uh, isang linggo ha, mga kababayan ko, isang linggo na kumatos si ta, si nanay sa I C U sa hospital. Sa ni, ni ano ka ng nanay? Ng tubo dito? Sa ilong?
Yung sa pagkain.
Ah, sa pag ang sakit na, no? Dito? Saan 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 pinadaan?
Dito. Dito sa pag, pag ano.
Uh, inyong suporta. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting, and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat.